Another day, another pigeon. Good day, mga kalapatids. Pupunta ako sa airport today para sunduin yung remaining pigeons na naiwan pa sa tropa natin. Shoutout kay Eldon Loft. Walang sawang nambubudol sa atin tong si Tol pero salamat sa pag-aalaga sa mga ibon habang wala pa ako. <laughs> Try natin mag-commute muna today. May bus na kasi from IT Park papuntang airport, kaya mas tipid na, di pa tayo mainitan. Mga 1 hour lang biyahe mula sa amin papunta doon. Sulit! Malapit na tayo sa airport. But before papuntang cargo, sakay muna tayo ng yellow multicab. Dadaan ito sa airport din cargo. Finally, nandito na tayo sa cargo. Claim na natin ang mga ibon. Kaninang 7 a.m. pa dumating yung mga kalapati kaya medyo late na tayo. 10 a.m. na ngayon pero at least safe silang lahat. May bago tayong pair na ibang breed. Check natin pagdating sa bahay. Excited na akong makita ang quality at postura ng bago. Bagong breed, Pomerian Pouter na pair. At oo, dalawang English Carrier cock na naman. Dami na nating cock. Baka magbuo na talaga ng Team Cockboys Loft. And last na talaga to. Pahinga muna sa shipping kasi ang dami na nila. No, wala na halos paglalagyan.
Yan lang muna mga kalapatid, hanggang sa susunod na budol. Don't forget to like and follow para updated kayo sa mga susunod na budol. Salamat!